Hi, Tay. Good afternoon. Ano po pangalan nyo, Tay?
Chris,
Ilang taon na po kayo?
ah, magsi-seventy-nine na.
seventy-nine. So, dito po kayo nakatira sa kalsada?
Oh, dito lang, wala kaming bahay.
Wala kayong bahay. So, nangangalakal kayo, Tay?
Hmm.
Asawa nyo po?
Wala.
Ah, ma-
Kapatid ko lang kasama ko.
wala po kayong anak?
Mga binata ako, matandang binata.
Ah, bi- bi- matandang binata po kayo. Hindi kayo nakapag-asawa. Mm. Ang dami niyo pong alagang aso tsaka pusa.
Hindi sa akin yan.
Sa kapatid niyo po? Ang dami.
Ay,
Oh, ayan, umaakyat na. Mababait. Sa inyo po yung mga aso?
hindi sa akin yan. Ma, sa tricycle yan, tricycle driver.
Ah, saan po kayo natutulog tayo dito?
Doon, sa may tindahan ng motor.
Sa may labas din.
Oh, sa labas din, sa sidewalk din.
Wala kayong sariling bahay, tay.
Wala.
Ah, sa kalsada lang talaga. Paano tayo yung mga pagkain nyo sa araw-araw?
Ah, may nagbibigay sa amin. Marami naman nagbibigay.
Kapag dinadaanan kayo dito.
Oo.
Ang cute nitong pusa. Hindi nyo binibigay yan?
Ah, hindi, may, may meron na may-ari yan.
Ah, ganda oh. Para ipa-adapt nyo.
Ano?
Yung kapatid nyo, tay, babae po, lalaki?
Lalaki, nangangalakal.
Nangangalakal din. Ilang taon na yon?
Ah, magsi-seventy na rin.
Ah, matanda na rin. So, dalawa kayong ano, nangangalakal.
Oo.
Ano mga laman yung sako na yan, tay?
Ah,
Kalakal?
ah, sako rin.
Hmm, ang bait ng pusa.
Sako ito, mga damit namin.
Ah, damit.
Yan, mga sako rin ang laman yan.
Sa kalakal, tay, nakakamagkano kayo sa isang araw?
Ah, hindi pareho. Minsan nga, zero.
Ah, minsan wala.
<laughs> O isa, wala.
Buti nakita kita, tay. Ako pala si Marlon, tay. So, nagtitiktok ako. Yung kinikita ko doon, binibili ko ng mga grocery, tapos pinamimigay ko po.
Hmm.
Wala na kayong sasabihin, tay?
Ah,
Araw-araw po ba kayo nandito?
oo, araw-araw.
So, sana tayo, pagbalik namin, makita ka pa rin namin dito para maabutan ka namin ng pera. Yan, sa mga nanonood po.
Gusto ko nga, gusto ko nga ba?
Ano po?
Gusto ko nga mag-apply ng one. Yung social pension ng D S W D.
Ay, hindi ba kayo na-interview pa ng D S W D?
Hindi pa.
Sana tayo pumunta kayo ng City Hall para makapag-ano kayo ng D S W D para may pension kayo buwan-buwan.
Oo.
Yung, yung senior citizen.
Hindi ba pwede yung barangay magbuwan yan?
Ah, pwede pupunta kayo sa barangay nyo. Saan kayo nakarehistro?
Dito lang din.
Barangay fifty-eight.
Ah, bumoboto kayo.
Oh, nakaboto na nga ako barangay election.
Oh, sana tulungan din kayo ng barangay natin. Sana mga idol, ito dapat yung pagtuunan ng pansin yung mga matatanda po sa kalye, mga natutulog sa lansangan. Na sana tulungan natin sila, lalong-lalo ng mga senior citizen I D. Kasi seventy-nine na kayo tayo, di ba? Dapat may pension kayong nakukuha buwan-buwan.
Sayang din yung isang libo eh.
Mm-mm, sayang. P- pwede kayo magpunta ng D S, ng barangay. Ang dami niyong pusa. one, two, three, four, five. Tapos yung aso nyo dalawa. Hindi nyo pinamimigay yan?
Meron na may-ari yan.
Ah, mayroon. Ito sana ang ganda, kukunin ko sana.
<laughs>
<laughs> Sige tay, dahil nakita ka namin, bibigyan ka namin ng grocery.
Ah,
Wala na po kayong sasabihin, tay?
yun lang yung sa D S W O, oh, yung D S W D pension.
Oo.
Yun ang gusto kong kuhan.
Punta po kayo ng barangay natin, tay, para maano kayo ng serbisyo doon sa barangay hall. Saan po ba ang barangay dito? Hindi pa ba kayo nagpunta doon? Hindi pa. Para dalawa kayo ng ah, kapatid mo. So si tatay, mga idol, hindi po nakapag-asawa, walang anak.
Kailangan pa yata ng mga pa- requirement yan.
Opo, kailangan. Ay, hindi ko lang alam, tay, kung kailangan.
Yung certificate, di ba?
Ah, wala kayong mga ganon, mga birth certificate.
Hindi pa ako nakakakuha. Pero yung mga barangay, yung mga PhilHealth, meron ako.
Ah, hindi. Oo. Ah, mayroon. Oh, pwede yun. Ipapakita nyo lang yun basta may I D kayo. Ang cute ng pusa, gusto maglambing. Ang lambing pa naman nila. Sige tayo, bibigyan ka namin ng grocery.
Oh, sige.
Ito, para sa inyo. May mga kape dyan, dilata. Salamat tayo ha.
Salamat din.
Ingat po. Thank you.